Naiiyak din. Ate Jokes. Sa mga, ano po, ang isa sa mga experience ko na hindi makakalimutan with Ella,
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito naman, napaka-heartwarming ng mga message ni Alyssa sa kanyang beshi na si Ella. Kasi extended na extended pang birthday ni Ella kasamang pamilya niya, si Gemma at mga fans ni Ella. Ayan, pakinggan natin ang mga sinabi ni Alyssa, ang memorable na karanasan nilang dalawa ni Ella. At sabi nga ni Alyssa, para siyang maiiyak sa friendship nila ni Ella, as in family talaga ang turing ng mami ni Ella kay Alyssa Valdez. O di ba iba talaga ang Ella at Alyssa Valdez na pinagsama, nakaka-touch ng kanilang mga karanasan mula nung college sila. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!